Sorry ass D J.
Hello, good morning. Ayan, ayan, oh, ayan ang ginagawa nila dito, oh. Fish pan.
Kay Papa mo. Wow! Ay! Tanga-tanga ka rin bata ka. Bakit kay nanay ka lang? Hindi kita isumbong kay nanay. Ay, tara tayo! Tara tayo!
Buhay probinsya. Aha.
Ikaw?
Katat ka sa ate.
Hoy, kaya ko na tuloy.
Picture ha. Yan, dito, bukas mo. Bukas mo regalo.
Hmm?
Oh, open. Open na regalo ni Austin. Galing kay Ninang.
Saan?
Oh, open mo, open mo eh. Bukas mo.
Saan?
Open mo, kahit saan. Dali. Mm, galing yan Ninang Dinalyn. Galing kay Ninang Dandan. Happy New Year, Ninang. Salamat po. Dali na, open na.
Ito na.
Sus, ako na. Ito oh. Ayaw magpabukas ni Ninang mo. Todo ano. Naka-tape talaga siya. Ayaw ata pabuksan ni Ninang mo. Regalo. Oh. Tulong mo ako eh. Ito oh. Tulong. Dali, yan. Yan. Oh. Bukas. Oh. Wow, ganda. Uy, ganda. Uy, ganda ng regalo. Aroy. Aroy, ganda ng regalo ni Austin. Oh, anta? Damit. Short. Aroy, ano sabihin mo kay Ninang mo? Oh, aroy. Aroy, ang ganda. Tingin ka dito. Ano sabihin mo sa Ninang mo? Salamat po, Ninang. Dito, oh. Diyan lang muna. Oh, sina. Sabi ka na. Dito, salamat po, Ninang. Tingin dito sa kamera eh. Uy, magpa-thank you ka eh kay Ninang. Tingin dito sa kamera. Oh, ano sabihin mo? Salamat po, Ninang. Ay, nako. Hindi, babalik na yan doon kay Ninang. Dali na.
Sabihin mo, ah, sabi ka na, thank you po, Ninang. Dali na eh. Si Austin baga ah. Dali na, sabihin mo dito, salamat po, Ninang. Uy, salamat po, Ninang. Shh.